Ang pinag-uusapan, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang seven hundred million peso worth ng shabu na nasabat, na-check, nahuli ng inyong mga tauhan ba sa Bulacan last June twenty-eight. Bigyan nyo nga kami ng mga detalye nito. Kung ang kumusta po yung investigasyon ng tungkol dito sa nasabat na shabu dyan sa Bulacan?
Oh, oh, okay, Kiko. Ah, yung operation natin yan ay nagmula sa isang case operation plan na dinevelop ng ating ah, mga operatiba galing sa Special Operation Group Unit, P D E G N C R P O sa pamumuno ni ah, Police Colonel Darwin Miranda.
Mm-hmm.
So, uh, they conducted several surveillance, uh, case build-up, monitoring, lahat sinusundan nila yung ating uh, subject uh, uh, unsuspected uh, personality uh, engaged in illegal drugs.
Opo.
So ang area of operation niya alle- allegedly is uh, in Region three and Metro Manila. So paikot-ikot siya, nasusundan ng ating mga operatiba hanggang sa matuloy yung buy-bust operation ng Saturday. Uh, doon sa isang uh, malapit sa subdivision sa Barangay Bulihan, Plaridel, Bulacan.
Sa Plaridel, Bulacan pala ito, ano the General Quilates.
Yes, sir.
Papaano nyo nga ba maaring ito ba ay bahagi ng, kung hindi ko man narinig kanina, but uh, dagdagan nyo na lang po, ay bahagi ba ito ng mga lumali, lumilitaw ng mga floating shabu na nakukuha sa baybay dagat dyan, lalo na nasa mga uh, bahagi ng north uh, at saka west uh, area ng ating bansa, General?
Yan ang ah, yan ang initial assessment ng ating mga investigador, particularly nung nag-conduct sila ng inventory.
Mm-mm. Okay.
Kasi yung bag na pinalagyan ay basa, then yung packaging niya ay medyo basa.
Mm-hmm.
Mayroon siyang four layers of packaging. Ah, basa po siya. So yun yung ah, naiisip namin, ah, ayon na rin sa mga intelligence operatives natin, na bahagi ito na nanggaling sa West Philippine Sea. Kasa, karugtong ito yung mga ah, na-recover na floating ah, shabu at yung iba yung mga nakalusot siguro na nakarating sa ating ah, pampang.
Mm-mm. Ito po ba, may, nung masakote nyo, yung magkaroon ng operations, I mean, ay may mga nasakote po ba kayo ng mga uh, sus- suspect dito sa Bulacan ni and uh, General Quilates?
Yes, Kiko, may nakuha to- tayong isang Chinese ah, personality tapos isang Pilipino.
Mm-mm. Okay. Mm-hmm.